Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, okay, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution. And welcome to my video. Okay, sa video na ito, tuturo ko sa iyo yung apat na bagay na kailangan mong gawin para makakuha ng resulta. Okay? Yung video na to, okay, ay para sa mga baguhan na gustong makakuha agad ng resulta sa business nila o sa mga um, mga networker, mga online entrepreneur, mga marketer, mga taong may home-based business na matagal na sa business nila pero nahihirapan pa rin makakuha ng resulta na gusto nila. Okay, so kung gusto mo yung malaman na apat na bagay na to, okay, stick to this video until the end. Okay, so unang-una, okay, gusto kong magpakilala sa iyo. Uh, ako nga pala si Armand Sidro, okay, isang H R M grad, okay, isa akong H R M, okay, at wala akong kalam-alam sa uh, tungkol sa business, okay, and wala akong alam-alam sa internet marketing, okay, and the good news is, okay, kahit wala kang alam, okay, kahit wala kang alam, pwede mo itong pag-aralan, okay, pwede mong pag-aralan at gawin para kumita online, okay, so I believe na kung patuloy kang mag-aaral, okay, kung patuloy kang mag-aaral para sa business mo, okay, I believe makukuha mo yung resulta na gusto mo, okay, and I believe these four things, okay, ang apat na bagay na to, okay, ay magbibigay sa'yo ng clarity kung ano yung mga dapat mong unahin gawin, lalo na kung baguhan ka pa lang sa iyong business, okay? Kasi sa panahon ngayon, ang daming baguhan and mostly sa kanila nag-fail, okay? Nine, I think ninety-eight percent nag-fail sa kanila kasi hindi nila ginagawa yung apat na bagay na to, okay? I do remember nung uh, nagsisimula pa lang ako sa aking business, okay? Uh, lagi kong tinatanong, ano nga ba yung mga bagay na dapat kong gawin? Okay? And fast forward today, okay, nalaman ko yung apat na bagay nito, okay, ang napaka-importante. Okay? So, I hope na excited ka na. Okay? And unang-una, okay, unang-unang bagay na dapat mong malaman, okay, dapat mong gawin is you need to learn. Okay? Lalo na kung baguhan ka pa lang or hindi ka pa nakakuha ng resulta. Kasi possible na ginagawa mong strategy, okay, ay hindi effective. Okay? Kasi maraming klaseng strategy. Okay? Pero may dalawang uri ng strategy. Yung effective and, and ineffective. Okay? So, possible yung tinuturo sa'yo o yung ginagawa mo na alam mo tama, pero if ineffective naman, yung nagbibigay sa'yo ng mga uh, rejection, okay? Or hindi ka nakakakuha ng mga resulta para sa business mo. Okay? So, napaka-importante na matuto ka. Okay?
Kailangan matuto ka sa mga mentor, mga upline mo, mga coach na nagkakaroon din ng malaking resulta. Okay? Kailangan magkaroon ng resulta sa pamamagitan ng pag-aaral. Okay? Pag-aralan mo yung ginagawa ng mga strategy nila. Okay? Yung mga strategy na gusto mo, mga strategy na proven. Okay? I believe kasi noon, ako, uh, pinasok ko yung online, okay? Pinasok ko yung internet marketing kasi ito yung gusto ko. Okay? I feel uh, comfortable na ginagawa ko yung business pag gamit ko internet. Okay? Kasi sobra akong mahiyain. Kaya ayaw na ayaw kong nagbebenta ng personal. So, pumasok talaga sa internet marketing and pinag-aralan ko yung mga turo sa akin ng mga mentor ko. And luckily, okay, tinuloy-tuloy ko siya and nakukuha ko na yung resulta na gusto ko. Okay? So, kung baguhan ka pa lang or wala ka nakakuha ng resulta, remember this na you need to learn. Okay? You need to learn this strat-, this strategy and skills na kinakailangan mo. Okay? Pangalawang bagay <laughs> na dapat mong gawin, okay? You need to have an excitement. Okay? Excitement na ginagawa yung business mo. Okay? You need to have passion, energy na ginagawa yung business mo. Okay? Kasi ito yung nagmo-motivate sa'yo para gawin yung business mo. Okay? Kasi kung wala kang excitement sa business mo, okay, possible ilang days lang titigil ka na sa business mo. Okay? And one thing, the reason kung bakit nagpapatuloy ka sa business mo ay dahil sa excitement. Okay? So, kailangan may excitement ka palagi na ginagawa yung business mo. Okay? You have passion, passion para gawin yung business mo. Okay? Hindi ka dapat boring and unenergetic na ginagawa yung business mo. Okay? So, remember that na kailangan maging excitement ka. Uh, maging excited ka palagi na ginagawa mo yung business mo. Okay? Um, pangatlong bagay na kailangan mong gawin ay kailangan mag-focus ka. Okay? Mag-focus ka. Lalo kung baguhan ka pa lang, okay? Napapansin ko to sa karamihan. Okay? Ang rami-rami nilang pinapasok ang company, ang rami nilang ginagawa na bagay, pero in the end, okay, wala sila na na-achieve. Okay? Napaka-importante ang focus sa ating business. Okay? Kung papasok ka sa isang business, focus ko muna sa isa. Okay? Pag-aralan mo yung business and pwede ka na mag-step up or pumunta sa ibang business kung successful ka sa isang business. Okay? Kung nakuha mo na yung business. Okay? Huwag ka munang uh, mag-jump to another business kung nahihirapan ka pa sa isang business. Okay? Kasi magsisimula at magsisimula ka na naman. Okay? Mag-focus ka sa isang business. Okay? Sa isang strategy naman, mag-focus ka sa isang strategy na proven at nag-i-enjoy ka dito. Okay? Mag-focus ka dito and possible makuha mo yung resulta na gusto mo.
Okay? So, last, ay pang-apat na bagay na kailangan mong gawin at napaka-importante. Okay? You need to have commitment. Okay? Sa business, kailangan may commitment ka. May commitment kang gawin yung business mo palagi. May commitment kang mag-aral palagi. May commitment kang mag-take action palagi para sa business mo. Okay? Kasi kung wala kang commitment, ang mangyayari sa'yo, matutulad ka sa mga intro boys. Okay? Mga intro boys na uh, ilang weeks lang, ilang days lang, uh, ilang months lang, tumitigil agad sa business. Okay? Namamatay yung pangarap nila. And ayoko mangyari yan sa'yo. So, kailangan ngayon pa lang sabihin mo sa iyong sarili na may commitment ako na gawin yung business ko. May commitment ako na ipagpatuloy yung business ko para sa mga pangarap ko. Okay? So, I hope na marami kang natutunan sa video na to. And I hope na nasulat mo, okay? Natandaan mo yung apat na bagay na to. And napaka-importante ng apat bagay, ng bagay na to kasi ito yung apat na bagay na tumulong sa akin para makuha ng resulta. Lalo na nung sisimula pa lang ako. Okay, so kung may mga katanungan ka, comment ka lang sa baba. And meron akong ibibigay sa iyo free training, okay? Free training na pwede mo pag-aralan, okay? Na may i-apply mo sa iyong business. Okay, so check mo lang sa video description, i-click mo lang yung link, okay? And thank you for watching and see you on my next video.